Hi guys! Ngayong araw ay gagawan ko ng comic strip si MALOI ng BINI. Bali, nag-isip nga ako, ano bang magandang kwento ang gagawin ko kay Dante Gulapa? Ay, este kay MALOI, <laughs> hehehe. Ang unang lumabas sa FYP ko ay yung sumasayaw siya ng Pantropiko nang nakasuot na Little Red Riding Hood. At ayun, yun na yung ginawa ko ng concept sa gagawin nating comics. So, let's start! Bali, nakapag-isip na nga ako anong kwento. And 8 panels ang gagawin ko. And part 1 pa lang yung gagawin ko kasi medyo mahirap tong gagawin natin. Kaya abangan nyo yung susunod. Makikita nyo dito is inuna ko muna yung ulo. And then nilagyan ko ng mga lines, guidelines lang para alam ko kung ano yung position ng character natin. And then, after nyan, nisilagyan ko na ng details. Bali, yung inuna ko palang reference is yung talagang damit niya nung dun sa Little Red Riding Hood. Nilagyan ko ng mukha dito, kaya kailangan maganda yung pagkagawa ko dito. Nakatabi nga lang yung <laughs> kamay ko. Pero gets nyo na yung mukha, di ba? Nilagyan ko ng small details para syempre mukhang elegant. Yanner. And ayan, natapos na natin yung first panel and yung next panel naman, guys. Medyo nahirapan nga lang ako sa ibang panels kasi naghanap ako ng mga reference. Pero nakayanan naman and still keep going till you, till you, till you, till you. Ayan, tapos na tayo. And pwede na natin i-paint para syempre makulay yung buhay, di ba? Ano bang hinihintay natin? Let's go!
Ay, nandito na pala tayo. Lola, nandyan po ba kayo?
Iha, pasok ka lang dito. Nandito ako.
Lola, ba't ganyan po yung boses niyo?
Masakit lang yung lalamunan ko. Halika, pasok ka.
Sige po. Papasok po ako. Lola?
So guys, natapos din yung part 1. Sana nagustuhan nyo and sobrang saya ginagawa tong project na to. And abangan nyo yung part 2, guys. See ya!